Okay guys, ito na yung pinakaantay namin. Ayun yung pagsikat ng Haring Araw dito sa Santa Teresita, Batangas. Ayan, nandiyan sa tabi ng Mount Maculot. Ayan. Tapos yung dalawang pogi nating OIC at saka chapter leader yan, nagkukwentuhan na. Ayan. Sumikat na si Haring Araw. Ayan, kanina pa kami dito alas 4 ng madaling araw, kakaantay ng pagsikat ng araw. Ayan guys, oh. Yan. Yan. Ito yung Taal Lake. Ayan guys. O, di ba? Ang ganda rito. Ayan. Naglilinis si OIC Joel. Pinalinisan ko yung pole ko dito kasi marami na naman tayong customer mamaya. Ayan, ito yung mga tauhan ko dito. Ito. Si Elodel. Tapos ito yung aking talagang pinakakatiwala dito.
Hi guys.
Ayan. Ganda ng lugar guys, oh. Ayan. Ganda, no? Shout outs! Dito guys, bumaba kami dito sa Taal Lake. Ayan, oh. Binaba namin yung mga motmot namin dito. Ito yung sa akin. Grabe, sarap dito. Ayan, oh. Grabe guys, ang ganda dito sa Taal, oh. Yan yung mataas sa bundok, yung Mount Maculot. Tapos nandun yung Taal Volcano. Malapit na kami dito. Ayan guys, oh. Gusto tayo dito. Oh! Lamig ng tubig. Lamig ng tubig. Kanina nandun kami sa Tuktok, kaya ng Terracotta Resort. Hindi pa makita dito guys. Tapos may pambot dun, oh. Shout out. Hindi. Kasama natin dito si El Rodel at siyempre si OIC Joel. Nandito na tayo sa Taal. Taal Lake mismo guys. Oh. Tapos may dala silang drinks. Oh.
Ayan. Ay, dito kami sa may batuhan ng konti. Ang lalaki ng bato. Oh. <clears throat> Ayan, galing sa taas siguro yung tubig na yan. Ayan, oh. Mineral. Ayan, dito kami. Adventure namin tatlo. Tatlo lang kami nag-adventure, guys, oh. Ang sarap dito, oh. Dati pangarap ko lang to makarating dito sa mismong Taal, eh. Taal Lake. Ayan, ngayon nandito na. Ganun talaga yung bunga sa pagbablog, nakakabili ng isang resort dito sa Batangas. Balak pa namin magpatayo dito next year. Magpatayo kami ng isang malaking building dito. Sarap maglakad, oh. Buhay na buhay yung bato dito, eh. Ay, tabi-tabi po. Ito yung prutas na kinakain, oh. Ito guys, oh, yung tibig. Masarap daw to, eh. Try kaya natin kainin.
Walang hinog pa. Nakatikim ako yung makarhat. Hindi katulad ng...
Oh, talagang tinikman mo?
Opo. Yung kulay violet.
Ano lasa?
Makarhat itong puti na to.
Ah, makarat ito raw yung tibig, guys, oh, tibig. Yan.
Yung malalaki.
<clears throat> Maliligo raw yung dalawa, oh. <laughs> Dito maganda maligo. Ito maganda mag-picnic. Yan, oh. Dito maganda maligo. Kasi ganda ng pwesto, oh. May mga malili, may bato, malalaki. Ganda pala talaga dito sa Taal. Ayan, oh. Oh. Pag namingwit kaya dyan?
Meron akong biwas doon sa akin. Tansi. Nasira lang yung
May isda rin dyan?
Ito ang pain mo. Lumot.
Lumot?
Ipapain mo sa biwas. Meron ako doon, biwas sa amin.
Baka naman bawas.
Naputol yung ano, naputol yung ano.
Baka may bawas.
Baka may bawas yan si El, ha?
Biwas o bawas?
Ah.
Yung Red Fox, yung ride ko ng San Pablo, bumili ako ng bago ng San Pablo.
Ah.
Hirap naman mamiwas doon, ang daming lumot.
Dami pagkain na isda. Tabi-tabi po.
Ligo kayo, tapos dyan lang sa malilim, oh.
Dapat nagdala pala ako ng brief.
Eh, may isda nga, oh.
Pap Senior, supot to, ayaw maghubo.
Ay. Supot, supot ka ba, si El?
Wala nakakalam.
<laughs> Ako hindi ako supot kaso kakapiraso lang kasi ito eh.
Gago!
Eh, tinatago ko na lang eh.
Tingnan mo yung puno, nasa ibabaw ng bato.
Saan?
Ayun, nakapatong
Oo nga, no. Oh, kasi natumba na siya. Ah, okay. Sige, ligo kayo. Yan, ligo kayo. Yan. Ay, ang problema, yung mga turista rito,
Tsaka hindi man maano yung iyong ano, hindi maano.
nag-iiwan sila ng ano, ng kalat. Dapat dinadala nila yung kalat nila. Ang daming kalat. Eh, yung kalat natin ito, ibabalik ko rin to para wala tayong iiwan ng bakas dito.
Bibili naman tayo ng tilapia.
Ayan oh.
Tapos 4 na.
Laki ng bato oh. Ayan guys, maliligo raw yung dalawa.
Ano? Hindi mo
Sige, ligo. Ligo na, ligo.
Ako nagpapahulas. Live tayo ng konting oras, baka kakayanin pa.
Live, live, live. Yan.
Tayo, tigisa pa tayo dito. Opo, dami. <laughs> Ayaw ni Paps eh, kaya yung Ng kabayo.
Sito.
<laughs> Ayaw niya ng kabayo.
Guys, may baon yung dalawa oh. Woo, solid. Solid, 2 days natin ano dito, adventure, ayan sa Batangas. Dito na tayo personal sa Taal Lake mismo. Shout out sa ating mga followers at siyempre sa ating mga solid subscribers on YouTube, JuniorVlogs PH. Kasama natin Pops Joel Vlog.
Hi guys!
Guys. Pakisupport po natin ha, Pops Joel Vlog. At yes, siyempre kasama natin ang poging-poging chapter leader ng Team Low Profile, General Luna, Quezon. Walang iba kundi si CL Rodel. Ooh. Ayun oh. Yan, nagtampisaw na yung aming OIC oh. Sarap.
Ng swimming pool ng Chera Kuta.
<laughs> Dito pala masarap. Woohoo! Ayan guys, tapos na kami maligo. Ayun, naligo kami tatlo, pabalik na kami. Ayan, paakyat naman kami. Ayun na yung dalawa oh. Ganda ng lugar guys oh. Grabe. Taal Lake. Ayan oh. Dito kami pumasok. Siyempre dyan din kami lalabas. Oh, hala. Ah, si OIC Joel oh, papalanguyin yata yung kanyang motmot oh. Hala. Matigas yung ano dyan. Ah. Tigas ano? Matigas. Matigas yung ano, buhangin. Sa may bandang tubig. Ayun oh. Huhugasan niya yung kanyang motmot. Ayun oh.
<laughs> Woo. Ay siya, ganun na lang mga ka-FB. Yan siya. Ay siya, ay siya. Ito na kami, tatlo lang kami dito. Ay siya, shoutout na lang sa inyong lahat and God bless JuniorVlogs PH. Kasama natin si Pops Joel Vlog. At syempre si C. Elordil Quito ng General Luna, Quezon. Shout out. Ayun. Yuhuu!